Magandang araw! Sobrang aga nga pala naming nagising ngayon. Sunday. Wala kaming lakad pero magtitinda ako sa isang market dito malapit sa town namin dito sa New Zealand. Kung napanood nyo yung vlog ko before, nagtinda na ako dito last November pero ngayon babalikan ko na naman ulit. Marami kasing tao ngayon. Jam pack at marami ding activity. So alas 7 nga pala ng imedya, nagpunta na ako dito para mag-assemble at saka mag-set up ng aking stall. Sinamahan nga pala ako ni Mister, hinatid niya ako dito. Pagkatapos ay umuwi na siya agad. Tulog pa kasi yung mga bata at hindi pa nakapag-breakfast. So ito na, nagsiset up na ako. Meron nga pala ako dito mga dahon-dahon kunwari at saka meron din akong tablecloth. Naglagay nga pala ako ng design. Lahat ng binibenta ko ay $10 lang or 300 pesos. Meron nga pala ako ditong fan. Ito yung paborito nilang bilhin kasi summer na dito sa New Zealand. Gustong gusto ng mga bata yung mini fan. Meron nga pala akong maraming beach bags. While naghihintay ako ma-open kasi alas 10 pa daw ng umaga, mag-o-open yung market. Nagpagala-gala muna ako, nagpatingin-tingin sa ilang stalls. Sobrang aga ko kasi at akala ko alas 9 ng umaga mag-start, eh alas 10 pa pala. So meron nga pala akong nakita ditong lilies, napakaganda talaga. Meron din silang iba't ibang mga binibenta. Ang dami talaga mga vendor. Yung iba daw dito, eh taga Auckland pa. Yung biyahe from Auckland dito sa Ngatea ay mga 1 hour. Binilan nga pala ako, buena mano, ng isang babae, dalawang mini fan. Ireregalo niya daw sa kanyang mga pamangkin. From Australia kasi mainit na nga daw dito sa New Zealand. Kailangan nila ng portable fan. So nag-start na nga pala yung market. Ang dami-dami talagang taong nagpunta. Nawiwi nga pala ako. Kaya naman iniwan ko lang yung stall at okay naman, pagbalik ko, kumpleto pa yung mga paninda ko. Wala namang nagnanakaw dito sa New Zealand. Lalo na kapag nakatira ka dito sa town, wala talagang magta-touch at wala talagang mag-snatch ng mga gamit na walang nagbabantay. Paupo-upo muna ako at nagutom ako kasi nga alas 7:30 na akong nagpunta dito. Hindi pa ako nakapag-breakfast.
Let's go!
Sobrang aga kasi. Pagkasapit ng 1:30, sinundo na ako ni Mister at yung mga anak ko, naglaro muna. Meron nga pala sila ditong parang amusement. Binigyan sila ng stuffed toy pagkatapos nilang maglaro. So si Mister muna ang nagbabantay sa tindahan. Nakita nga pala namin si Santa Claus. Patingin-tingin si Silas, baka bigyan daw ng candy pero hindi nga binigyan. Pagkasapit ng alas 2, eh nag-pack up na kami, uuwi na. Hindi na kami maghihintay hanggang alas 3 kasi medyo wala nang masyadong tao. Maghahanda pa ng hapunan sa bahay. Tinulungan nga pala ako ni Ariana at ni Georgia magligpit. Si Mister naman kinuha yung sasakyan.
Sobrang layo kasi nagpark ni Mister. So meron nga pala ako ditong foldable na mesa, napakahandi talaga. Pagkatapos ay bumili nga pala ako ng hotdog at saka chips kasi nagutom talaga ako. Dumplings. Hindi pa ako nag-lunch. So ito nga pala yung dumplings nila at sobrang sarap talaga. Sweet chili at saka soy sauce, yung sauce. Sobrang init nga pala ng panahon at feel na feel ko na talaga ang summer. Pagkatapos maglaro ng mga anak ko sa park, inapag-decide na namin na umuwi na. Ang dami pa namin gagawin sa bahay. So pagka-uwi namin sa bahay, nag-ready agad for dinner. Gigisa nga pala ako dito ng gulay. Mister nga pala ay nag-ready kanina ng iihawin na baboy. So nagtadtad na lang ako dito ng bell pepper at meron akong nabili kahapon nga na vegetable. Ito nga pala yung Chinese cabbage. At igigisa ko ito. Meron din ako ditong pak choy o yung pichay. Gigisa ko rin ito kasama ang Chinese cabbage na miss kong maggisa ng gulay. Si Mister nga pala ay ready ready na, nagbabarbecue na o nag-ihaw na ng baboy. Meron ding chicken sausage na sobrang liit talaga, parang Vienna sausage. Nagre-ready na nga pala akong maggisa dito ng sibuyas, bawang. Pagkatapos nilagay ko na yung ating green na vegetable, yung Chinese cabbage at saka pak choy or pichay. Gigisa ko lang to pagkatapos maglalagay tayo ng toyo. Maglalagay din ng oyster sauce. Simpleng-simple lang ang ulam natin tonight. Wala nang masyadong chichi-buriche. Alam niyo yung bata pa ako, palaging kaming nag-uulam ng ginisang gulay. Kompleto pa yung ricados. Merong kalabasa at iba't ibang gulay.
And it's free.
I wash my hands.
Oh,
I don't believe you.
Is it finished?
yep.
Do you have the baby?
Dinner time!
Dinner time today.
I don't know.
Today we're going to eat chicken and rice.
Can I do myself? I can't get the rice myself like this.
Come on, girls, go and eat dinner. Put your phones away, please.
And some chicken!
I want sausage. I want chicken.
You want soy sauce? You want some soy sauce?
Me, I want me. This one. Me. Look at my chicken I said. I don't like it.
Eat na.
Daddy's got to go to work tomorrow.
Hi! And then, what's next after that daddy's work?
Mm-hmm.
Christmas!
Yeah!
Christmas!
Christmas is soon. This time next week is Christmas Eve, isn't it?
Christmas.
Isn't Christmas Monday?
Yes, Christmas Eve. Yeah, Monday Christmas. Christmas Eve is Sunday.
Oh, Christmas Eve is today. So 1 week. We've got 1 week left.
Woohoo!
Remember?
No, what's wrong with this chicken?
Open a present.
I'm trying to.
Huh?
Okay guys, let's eat dinner in this hot weather. I have here ginisang gulay. I have here sawsawan for my pork. With chili. And we have pork.
Sinugbang.
How about rice?
Yeah, I'm gonna put rice too. This is sinugba. Kasi inihaw. That's Tagalog. Inihaw na baboy. Oh, wipe na. Is it the We'll have some pamol after, okay?
My nose don't hurt.
We'll pamol after dinner.
Mommy! Mommy, my nose not hurt anymore.
Oh. Okay, no more. This one hurt because she just got hers, I think. It's COVID. You got COVID.
I have hurt over here.
So, what we're gonna do is we're gonna relax this week and try to avoid sickness and benefit. Huh?
I don't know that word.
What's that?
I don't know that word.
What word?
I don't know that word.
What word?
I don't know that word.
Which one?
You was talking about.
Oh, what I'm talking about? What word? Well, Mommy's just going to eat now.
That.
Gonna be fun, fun, fun.
No chicken. Can you cut it? Cut the food in. Not any food in there.
I'm sure we can
So, hindi pa nga pala nauwi yung kapatid ko. May ganap pa sa buhay. Kaming lima muna ang nag-dinner. Pagkatapos kumain ay naghugas si mister ng mga pinggan. Ako naman ay nag-shower sa mga bata. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo. At sa susunod naman na vlog. Bye!